Alam mo ba na punong-puno ka ng pangarap? Subukan mo lang guys at makikita mo yung matagal mo ng pangarap na talagang gustong-gusto mong magtindahan ay ipursige mo yan guys, kahit maliit lang ang puhunan mo ay pwede kang makapagsimula kaysa naman yung mangarap ka ng mangarap at hindi mo naman ito sinubukan ay talagang hindi ka talaga makakausad guys kung ganun lagi yung ang iyong ginagawa. Pangarap ka ng pangarap at hindi mo naman ito sinisimulan. So baka maunahan ka pa ng iba. So eto guys, pag-uusapan po natin ang negosyong sari-sari store. Gaano ba ito kadali? Gaano ba ito kahirap? At kung gaano ba ito kahassle? So bilang isang sari-sari store owner guys, ay nagsimula din akong mangarap ng mangarap kahit nasa ibang bansa ako noon ay talagang pangarap na pangarap ko talaga ito at hindi ko na talaga ito pinaano nung nagpurgod na ako. Ito na talaga yung pinut up ko yung ating tindahan. So marami dyan yung nagko-comment dyan sa ating comment section na sana all manifesting. Yun ang kanilang ginagawa. So pwede naman silang pagsabayin yung kanilang trabaho sa bahay at saka yung tindahan. Kagaya ng ginagawa natin ay si Mrs. ay naiiwan dito at ako ay may trabaho guys, lalo-lalo na kung may kapartner ka ay pwede mong tulungan yung asawa mo sa iyong pagbenta-benta ng dito sa tindahan. So nagsimula lang din ako guys ng maliit na puhunan at saka akala ko di ko kayang punuhin to, pero sa awa ng Diyos na puno ko naman. So ano nga ba yung mga diskarte natin kapag baguhan pa lang tayo magtayo ng tindahan? Yung pangarap natin na gustong gusto nating itayo ay dapat guys ay wag mo munang kukunin yung profit ng iyong tindahan. Kaya sabi ko nga sa inyo na mahalaga na mayroon kayong kapartner na kumikita. Yung sahod ng partner mo, ayun ang magiging panggastos nyo araw-araw. Tapos kapag kumita ng tindahan nyo ay makaluwag-luwag na kayo ng konti dahil yung kinikita ng asawa mo at kinikita ng tindahan mo ay maitatabi mo yan guys. So yun, silipin po natin guys yung ating mga delivery at i-price and hold natin para magkaroon kayo ng konting idea guys. So ito mga kating kasari, ganito yung buhay tindera. Gumising pa ako ng maaga para mag-display kasi hindi ko kayang na-display ito kagabi. So mayroon po tayong dumating na delivery kagabi galing sa Pure Gold at yung ating mga chichirya, yung mga dumating na chichirya. So eto, check po natin yung ating mga chichirya kasi minsan may mga walang hangin. So ang benta na natin dito sa ating mga oishi na chichirya ay 10 pesos na guys yung ating chichirya. So meron din tayo dito cheese ring, yung ating cheese ring. So may mga cheese ring po tayo dito, 10 pesos na po yung ating benta dito sa ating cheese ring guys. So yan.
Tignan po natin, meron din tayong Doughy Donut. Ang ating Doughy Donut guys ay hindi na kaya ng 10 pesos, ay 12 pesos na po yung ating benta dito sa ating Doughy Donut. Kaya kailangan dapat ay matignan po natin yung ating mga presyo, yung mga delivery para mas ano tayo, meron din tayo dito mga tinatawag nitong Bear Brand, yung Bear Brand Adult. So yan yun. Kailangan dapat meron tayo niyan. Ang ating Bear Brand. Yan. So ito na yung ating mabentang Kopiko. So ito, i-display na natin to guys dahil wala na tayong Kopiko kasi pinakamabenta talaga yung ating Kopiko guys. Dahil ubos na ubos na po yung ating Kopiko Blanca. Ito guys yung ating pinaka bestseller ng ating 3-in-1 na Kopiko Blanca. So dahil 4:30 ng umaga ay siguradong magigisingan na yung mga papasok sa trabaho at nandiyan na yung ating potpot, yung ating pandesal. Kaya tama-tama ang pandesal ay magandang kapartner nitong coffee. So huwag po tayong magpapakawala ng ating kape dahil tag-ulan na ngayon. At napakaganda pong ang business ang coffee kapag maraming pumapasok ng trabaho dyan sa inyong lugar. So huwag po tayong magpapakawala ng mga coffee dahil mabentang mabenta nga po guys. So ganito yung ating trabaho. Umagang umaga pa lang ay nagpre-prepare, mag-aayos-ayos na po tayo ng ating mga paninda dahil tayo din naman ang mahihirapan kapag hindi po natin to inayos ng maigi. Dahil end of this month na guys, October na, ay kailangan na natin tuusin yung ating daily sales kung nakamagkano ang ating profit sa isang buwan. <laughs> So ito, titignan po natin. So kailangan mo rin itong mag-record-record ng total sales mo everyday para makikita mo yung expenses mo versus yung total sales mo everyday kung magkano. Titignan mo, makikita mo dito sa mga record mo kung ikaw ay matumal o mas malaki ang benta mo nung nakaraang buwan. So makikita mo dito guys dahil naka-record po to. Hindi po pwede yung hula-hula ka lang kung magkano yung iyong nabenta. So tuusin po natin guys o sana ay nakarami po tayo ng benta. So ayan, dahil ano ko na to kagabi, nakita ko na yung total sales ko sa isang buwan ay napakaganda din po guys dahil yung ang total sales mo sa isang buwan ay umabot po tayo ng 3,000 na profit kung kukunin po natin ng 10%. So malaki na rin po yung guys yung 20,000 K na papasok dito sa ating bulsa plus 20,000 din dito sa tindahan kasi bali 20% yung ating patong at hati-hati po tayo doon, 10% doon sa ating tinatawag na store, maiiwan yon, 10% din yung makukuha mo. So ayun guys, Kung ikaw ay nakakabenta ng 10,000 sa isang araw, 15,000, 13,000 sa isang araw sa isang tindahan kagaya nito, tapos hindi ka pa nangungupa, ay buhay na buhay na yung pamilya mo guys, dahil ito nga, nasa bahay lang po tayo. Ang problema lang po natin ay yung permit at saka yung kuryente, ay hindi po tayo inuobliga na magbayad ng upa. So shout out dun sa mga may tindahan sa harapan ng bahay na malakas, ay sila po yung malaki ang kita guys, dahil tulad ng ating tindahan, kung makakabenta ka nga ng 10,000 na kuta mo isang araw ay may 1,000 ka na guys, at kitang-kita ka na, kumikita ka na at talong-talo mo na yung may trabaho dyan na regular. So ang maganda pa kasi, kasama mo yung pamilya, natututukan mo yung anak mo, nalilinis mo na yung bahay mo at hawak mo na yung sarili mong oras. So ayun guys, yung ating maganda dito sa tindahan. Kung tuloy-tuloy lang, continuous maganda ang benta mo, ikaw naman ay makakasurvive at mabubuhay at mapag-aral mo pa yung mga anak mo, at kailangan mo pang maihatid yung anak mo sa school. At sa maganda pa ito sa tindahan guys, kapag na-maintain mo ito ay pwede mong ipamana sa mga anak mo pag sila-sila na ang lumaki, at yung mga anak mo din ay magiging katulong mo dito sa tindahan. So ayun po ang pinakamaganda sa negosyong tindahan. So eto lang muna guys yung ating latest update. Kung ikaw ay nangangarap at pangarap mo talaga ito, ay simulan mo na at pag-ipunan mo na ito guys, ay dahil baka maunahan ka pa ng iba.